So yun guys!
Pati yung
Yun na.
Hinaan mo lang.
Background.
Hinaan mo lang. Oh, cheers tayo, cheers. Pare. Cheers. Kapay, kapay, kapay.
Basta. Ang mga K K.
K K Foods, para sa pamilya.
Nakikita kita kanina pare. Yung
Pagod, pre.
Galawan, no?
galawan. Talagang pag nagpinat mo gano'n, no?
Napagod yun.
Ano mo na.
Kapagod talaga, pre. Maghapon kang ganun, pre. Pero kailangan natin tiisin yun, pare.
Eh, siyempre, eh, eh, paano pa ako? Nakakapagod din yung trabaho ko.
Lahat naman, basta sa trabaho, pagdating doon, pagod talaga.
Hmm?
Pag napagod siya, nilalagnat, nanghihina. Yan yung napapansin ko.
<laughs> Di ba, re, nag-ano tayo noon, nung nag-basketball tayo nung linggo.
Kaya ka din lagnat.
Siyempre, diyes mil yung pusta eh. Napagod ako.
Eh, ang ma...
Kinabukasan.
Hindi, ang mahalaga naman dun, pare, panalo tayo.
Oh, siyempre, panalo tayo.
Sulit naman yung pagod.
Kaso,
Pero minsan talaga,
kaso, pagdating sa trabaho, parang ang lantang gulay. Eh, alam mo naman, sipag tayo.
normal talaga yun. Normal yun, pare.
Ang tibay mo no?
Pero, pero hindi.
Wala pang absent.
Eh, sisikapin ko talaga na walang absent ngayong unang kontrata.
Pero huwag ano.
Unang taon?
Ay,
<laughs>
Eh,
sikapin natin, pre, puta.
saan nakikita na kita? Pulamputla ka na. Pero tinutuloy mo pa rin.
Totoo talaga.
Wala.
Bilib ako sa'yo.
Si Mark, konti na lang.
Mas bilib ako sa inyo, pare.
Ah,
Parang kami, sa'yo kami bibili kasi wala ka pang ano, di ba? Tapos, mag-tracking ka talagang yung karton.
Uy, grabe yung pagod sa truck ngayon, pre. Napalagay nga ako sa Salonpas dito, oh.
no, maaga mas muscle.
Nanibago ka kasi.
Pero may kasama naman kayo, di ba?
Mag nagkakaroon ng kasama pag bumababa yung box talaga.
Hindi na.
Yun ang medyo hayahay, medyo kampante. Pero pag ikaw lang mag-isa, pre, talagang maghapon ba naman, bubuhat ka ng gano'n, nakakapagod, pre.
Eh, hindi ganun talaga. Wala tayo. Ako din naman eh.
Parang, parang yung lip din, no? Parang yung sabi, pagod din, no?
Oo, parang nakita ko din sa, nakita rin kita gano'n. Maghapon mo mag gano'n.
Oo.
Pero,
Biruin mo, maghapon yung Thai Park tsaka Suling.
Kami din, maghapon naglalakad. <laughs>
pero ito, pre, hayahay talaga ito pag sa
Kaya,
Hindi, maghapon naglalakad.
trabaho to, pare.
kaya nga pag nagtatra pag mabigat yung trabaho niya, nangihina, hindi sanay.
Nanginginig, nangingisay.
Oo, nanginginig.
Grabe naman kayo. Hindi yun. Talaga ano lang, ah, parang yung trabaho.
Oh, cheers, cheers tayo, pare.
<laughs> Kaya minsan sinasabi niya sa akin, magpapalit na naman.
Yung trabaho natin, parang
Ay, ulo pa magpapalit na lang.
Oh, pre, kahit sa amin, kahit sa amin din, pag magpapalit ng item, hassle dun sa machine niya kasi magpalit ng plastic.
Ayaw pa. Ganun.
papalit sila ng plastic. Eh kami palit lahat.
Pero,
Timo, timunga rin. Wala tarta.
pero ganun lang. Yun lang yung ano nila, magpapalit, magre-reklamo pa.
Paano na lang ka, pre, nagbubuhat ito, namimit.
Ayun, oo.
Magbubuhat ng maghapon ng ganun, pre.
Dinas na, dinana, di, dinanasan ko na yan.
Dinanasan niya pero sandali lang.
Nung una, ganyan na yung trabaho ko rin dati.
Pero, hindi.
Una-una.
Pero mahirap talaga, pare.
Mahirap, kung mahirap.
Nakakapagod, pre.
Nakakapagod. Wala namang trabaho hindi nakakapagod. Kahit yung pag-chess lang eh, utak yung napapagod mo, di ba?
Oo.
Hmm. Oh. Eh,
Eh talagang ganun, pinanganak tayong mahirap, pare. Kailangan natin magsipag, pare.
hmm. Pasalamat na nga din, nandun tayo sa ganung trabaho. Na may, pwes- may pwesto ka.
May pwesto.
May pwesto.
Pero kung sa Pilipinas lang yan.
Pero mas okay na yan, pre, kaysa sa Pinas kasi kahit anong kayod mo dun, pre. Ako, twelve years ako sa...
Tangina niya. Nasahod ka, twenty mil sa buwan. Kulang pang, pang ano,
Totoo, pre, twelve years ako sa kumpanya pero wala akong naipon, pre.
sustento.
Kasi tama lang panggastos, pang araw-araw. Totoo yun.
Wala, mahirap.
Eh dito, patayo-tayo lang.
Ikaw yung pre, kaya.
Hindi, hindi, oh, patayo-tayo, pero yung utak, gumagana.
Kata,
Medyo, kaya tayo.
Lagay, pare.
Hmm.
Papatulog lang.
Yun.
Pero ito, pre. Yung mga mahal niyo sa buhay sa Pinas, pre, namimiss niyo rin ba?
Ah, o siyempre.
sobra.
Lalo na to, namimiss ko to.
Sobrang namimiss.
Hirap no, pre. Hirap ng ganun, no, pre. Malayo tayo sa kanila, no?
Eh, ganun talaga. Eh, kailangan natin kumayod.
Kailan ka ba magbabakasyon?
Next year, kung papalarin ng ano, next year.
Next year. Mauuna ako sa'yo, ay mauna ka sa akin kung sakali.
December ka?
Pagpayagan, bago mag-September, ganun. Kasi ito, November o December, di ba?
December.
November. Basta November ako November. Kasi ano daw, June, pirmahan na naman eh.
Ayan ang plano eh.
Paparenew.
Yan! Ang gusto ko sa'yo, pre!
<laughs> Paparenew na ako isang taon.
Hmm.
Hindi, nasasabi ko na yun pero baka tumakbo pa nga yung mga nagsasabi.
Kinancel nila yung ano, yung sa Monday is ano na naman, latag na naman maghapon.
Oo, maghapon din.
Hmm. Tapos Martes, sa Martes may McDo.
Wala pang kay partner.
Wala. Mar Miyerkules, Miyerkules.
Kasi second day ng Huwebes ah.
Miyerkules pa lang yung tata. Pero ayos naman. Pero yung kanina, buti na lang wala. Dala lang may sira na eh. Wala na sira. Tuloy-tuloy yung ulan, di ba?
Yung tinayo, yung tinayo.
Wala, wala magpa, magpapang ano ah. Kailangan puro Tagalog magsalita, pre, para maintindihan natin lahat.
Ah.
Kasi ako lang dito yung ano eh.
Uh, siyempre.
Sabi mo kanina yung tinayo.
Hindi mo ba nakakaintindi?
Hindi, pre.
Hmm. Minsan, pag hindi ka na ano, mahirap matulog. Pag, pag gano'n, para tuloy-tuloy yung tulog.
Na.
Pero
Ikaw din, tagal mo na hindi umiinom, no? Nung nag-tour pa tayo nung panahon, no?
Hmm.
Mag-iisang taon na. Ay, isang buwan.
Duyan pang kilala ni ano naman.
Doon sa inyo, sa Pilipinas.
Occasionally pare. May birthday, may may birthday. Pare,
Hindi, day off mo, hindi ka nag-iinom. Minsan lang, no?
nagiinom kaming dalawa ni misis.
Oo.
Hmm.
One in one kami, oo. Yun ang bonding namin pare. Oo.
Pagkatapos nun,
Ay, matik na pare, wala na.
Dito sa Pilipinas, may okasyon lang ako. Mag mag okasyon, madalang pa. Wala akong bantay, bantay sarado.
nangiinom, no? Pero bantay sarado, no?
Hmm. Bago kailangan na natin magbago kasi may pangarap tayo.
Totoo naman yun pare.
Hmm. Eh, kung hindi tayo magbabago, wala tayong mapapala, di ba? Kaya nga tayo nandito eh. Kahit gaano kahirap yung trabaho dyan sa company. Kinakaya, tignan mo, yung mga asal ng ibang trabaho sa Pilip- nung nandun tayo sa Pilipinas. Hindi na natin ginagawa dyan kasi mahirap magkamali dyan. <laughs> Tignan mo, pagka nakagawa ka